Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. At for today's video nga, eh nag-unboxing na naman ako dito sa may kusina. Yung pinaglalagyan ko kasi ng sibuyas at bawang eh dati ko nga yung lagayan ng mga kutsara at tinidor. Maliit nga rin yun kaya naman umaapaw talaga pag naglalagay nga ako ng sibuyas at bawang, minsan nga hindi pa nagkakasya. Kaya naman ganito na nga yung pinili ko dahil nag-switch na nga tayo sa team puti at team kahoy at maganda talaga pagka-balance nga yung puti at saka yung kahoy dito sa may kusina. Anyway, may kasama nga rin tong screws dahil nakadetach nga itong dalawang crates. Ang sabi kasi ng seller eh para nga daw hindi madamage upon delivery. May butas na nga rin tong dalawang kahoy dito sa may gilid kaya yun na nga lang yung susundan nyo. O diba, napaka-aesthetic na nga ng lagayan natin ng sibuyas at bawang at tingin ko nga kasyang-kasya na nga dito kahit ilan pa yung ilagay ko na sibuyas at bawang. At in fairness, ang ganda ng pagkakagawa at tingin ko nga eh matibay nga ito. So eto na nga lang yung mga natitirang sibuyas at bawang dito dahil hindi pa naman ako nakakapamalengke kaya nilipat ko na nga dito sa bagong lagayan. Ang tagal na nga nitong luya sa akin at hindi ko pa rin nagagamit kaya ayan tinutubuan na. Abay, iba rin talaga ang dulot pag may bago kang gamit, masisipagin ka talagang maglinis. Kaya naman after ko nga mag-unboxing, eh naghugas na nga rin ako ng mga iilang pirasong hugasin ko at pinunasan ko na nga rin bago ko nga isinalansan. At maya-maya may dumating nga na naman na isa pang parcel. Punasan nga ito ng kamay at tamang-tama nga to dahil pagbasa nga yung kamay ko ay lagi ko nga pinupunas sa may short. At syempre color white pa din para aesthetic. Yung mga ginagamit ko nga pamunas dito sa may kusina ay yung mga pinaglumaan na damit kaya naman papalitan ko na nga yun ng mga ganitong pamunas. At dahil wala namang ibang color kaya ganitong color na nga lang yung napili ko. Pero okay lang yun dahil pamunas lang naman natin to dito sa may kusina. At eto nga pangatlo ay yung mini mop. Sa lahat nga ng store na tinignan ko ay dito nga kayo makakabili ng pinakamurang mini mop. Wala pa nga ako mapagsasabitan nitong punasan ng kamay kaya dito nga muna siya nilagay sa may ibabaw ng dish rack. Nag-imis na nga rin ako dito sa may lababo para nga masubukan itong mini mop. After ko kasi naglilinis ng kusina, eh gusto ko nga nagpupunas para talaga masisimot mo yung mga tubig-tubig sa tiles. Inalis ko na nga rin yung lagayan ko ng tubigan pati nga yung patuluan ko ng plato para malinis ko na nga rin banda doon. At in fairness, nasisimot niya talaga yung mga tubig-tubig sa singit-singit. Hindi mo na nga kailangan pa ng pamunas para nga magpunas tapos piga-pigain pa. At eto nga pamunas ay susubukan nga natin kung maganda nga siyang pampunas. Marami na nga rin akong ibang mommy vlogger na napapanood na gumagamit nga ng ganitong klase ng pamunas. At dahil mahilig nga ako magpupupunas dito sa may kusina, kaya naman tamang-tama nga to sa akin. Kailangan talaga natin magsipag na magpunas kasi nga mga puti yung gamit dito sa kusina. At eto na naman yung bagong new look ng ating kusina. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!